Buenos dias, señoritas y señoritos. Sa wakas, inamin na rin ni Senator Sonny Angara na meron nga talagang katiwalian, meron nga talagang pangmamagic sa budget. At this time po, hindi na budget ng Duterte administration, kundi budget ng Marcos administration. Ibig sabihin, yung ginagawa sa Duterte administration na nagtatago, naglalagay ng budget sa items ng budget sa iba-iba ahensya ng gobyerno na na nakaka-double, triple, quadruple, or five entries sa isang item lang. Ibig sabihin, kung kung may kung meron nakalaagan nakalaan sa iyo project na let's say audit, auditorium na two hundred million ang ang uh, ang uh, ang ang project cost. So ilalagay yun. O yan, kung congressman ka sa Bulacan, meron two hundred million para sa iyo. Pero kung close ka sa mga gumagawa, tagagawa ng budget, close ka kay President Marcos, close ka sa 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 Speaker of the House or Senate President, pwede yung same item mo, same description, pero hindi ilagay yung pangalan, ilagay yun sa, itago yun sa budget ng D P W H, sa budget ng DepEd, sa budget ng TESDA, sa budget ng uh, D I L G. So, ibig sabihin, iisang project mo of two hundred million times five items kung na sa'yo rin naka, naka-reserve, pwede one billion <laughs> ang, ang uh, pork barrel mo. So, kaya dapat alisin na talaga itong pork barrel. Na-declare na ito unconstitutional ng Supreme Court, pero andyan pa rin eh. So, inamin ni Angara na meron nga talaga nangyari ng ganito. O yan, yan ang maganda. Aminin nyo. And the amount of... Uh, pero ang sabi niya dito, uh, in reaction doon sa expose ni Senator Ping Lacson, na meron quad, uh, uh, quadruple or uh, five times more ang listing. Sa kanya, meron siya nakita, double listing lang, double, doble. So, kung two hundred ang, ang budget mo nakalaan sa, sa distrito mo, and then uh, two hundred million, and then ilagay sa D I L G, Uh, kunwari sa D I L G item, pero sa'yo pala yun. So, four hundred million na ang, ang pork barrel mo. So, uh, ang nakita ni Angara na ganitong klaseng fast break <laughs> na ginawa, eh, pero ito, isang ahensya pa lang ito ha, uh, Department of Public Works and Highways. Ang nakita niya ay nagkakahalaga ng two billion pesos. So, ang laki nito. Ang laki nito. Pero ang good news lang, according to him, and we have to give him the benefit of the doubt na nagsabi siya ng totoo. At pinatigil na nila ito. Hindi nila pinalabas yung, yung additional item. At bumalik yung two billion, bumalik sa National Treasury or bumalik sa kaban ng bayan. Pero sana, Mister Senator, hindi lang tayo tumitigil dyan. Alamin nyo kung sinong gumawa nito. Habulin nyo. Pati yung, yung congressman or senator na, na beneficiary ng, ng, ng pork barrel item na ito, dapat uh, imbestigahan rin siya. Otherwise, wala. Uh, uh, ngayon lang kayo nagsasalita dahil nabisto na kayo ni Senator, uh, ni former Senator Ping Lacson na sinabi na dahil dito ang tongpats ng gobyerno or ng mga government officials or mga, lalo na yung mga may pork barrel or confidential funds ay umaabot na ng three hundred percent. Samantala, nung, nung in-expose ko yung pork barrel uh, scam, uh, uh, kwan lang pa lang ito, fifteen percent to, to twenty percent lang ang tongpats. When I first exposed the scam involving pork barrel in Congress and the Senate, or uh, what was known as the uh, Inquirer uh, pork, pork barrel scam uh, series of investigative reports in nineteen ninety-seven, for which I won many awards, ang uh, tongpats po level na, na nakita ng investigasyon namin ay uh, fifteen to twenty percent lang. Pero umakyat na umakyat na siya to thirty to fifty, and ngayon itong sinasabi ni Senator Ping Lacson, umaabot ng three, umaabot na ng three hundred percent dahil uh, din, pin, pinaparami hanggang five times ang, ang entry ng mga items for one project alone. So kung uh, kung i, i, kung ang uh, budget mo ay ay three hundred million, ibig sabihin meron kang one point five billion. So Kaya dapat uh, the Senate and Congress should look into this. At uh, sindikato na yan gumagawa nito. And uh, dapat do, heads must roll at the D B M, or in this case, sa nakita ni, ni uh, Senator Angara ay nangyari sa Department of uh, Public Works and Highways when the budget was submitted to Congress by the, by the D B M and deliberated upon during the na, during the start of the Marcos administration na from from August of twenty twenty-two to uh, December when it was approved by President Marcos for implementation sa year twenty twenty-three. So, kung katiwalian ito, if this is a sin, this is a sin of the Marcos administration already. Hindi na ito a sin ng Duterte administration. Although sila, meron rin si Ping Lacson nakita doon nagsimula sa mga ito mga double, triple, and then times five entries uh, sa, sa budget. So, sabi ni uh, uh, sa, uh, Senator Angara na chair ng Finance Committee ng, uh, ng Senado at siya rin ang nagpepresenta for deliberation ang budget sa uh, uh, five point seven billion budget for the year twenty twenty-four. Sabi niya, pinagsabihan na daw nila ang D P W H na tingnan mabuti. Pero yun nga, tulad ng sinabi natin noon, parang masyado naman nagtatanga-tanga si, si Angara or uh, ngayon lang sila inamin na nahuli na sila. Nahuli na sila ni Senator Lacson. Kasi itong kalaking halaga na ganito, hindi pwede sabihin mo na nagkamali lang, na clerical error, nagkamali lang sa, sa entry ng computer, o nagkamali lang sa apps. This, this was deliberate. This was at uh, ginagawa ito nung Duterte administration pa. Kailang, kaya nga nagkaroon ng two hundred thirty-three tagong, tagong budget si Sara when she came into office la, uh, June thirty, na hindi naman nala-, nalagay sa Office of the Pre-, Office of the Vice President. Pero kahit si Vice President Leni Robredo, who served from, uh, from, uh, uh, January to, to end of June as Vice President, hindi nakita ito. Kaya ang budget lang ni, Le- ni Leni ay only uh, seven hundred million.
So, at uh, as we blog earlier, sinabi rin ni Angara na they will they will hold the agencies accountable. So, we will uh, we, tututukan natin po yan kasi we should get to the bottom of this kasi kawawa po talaga yung taong bayan tulad ito, two billion. This is really big. Ang dami na pong matutulungan nito po. Uh, lalo na ngayon sa panahon ng paghihirap, uh, sa panahon ng inflation, sa panahon ng halos lahat ng bil- ng basic good, na halos uh, ang presyo ng lahat ng basic goods ay tumataas ng tumataas and people are suffering everywhere. So hindi po natin pa, pala, palalampasin and to, sus, itutuloy po natin yung pagtutok dito sa issue na ito. So please uh, share this vlog so that uh, we can make noise on social media about this matter to tell congressmen and senator na binabantayan namin kayo, huwag nyo na ulitin yung mga double, triple entry yan, na parang double dead yan. <laughs> Parang uh, ginigisa tayo sa sarili ng mantika times two, times three, times four, times five even. At dapat one day matanggal na sana dapat yung pork barrel na yan. Na inexpose naman ni, uh, ni Baguio Mayor Benjamin Magalong. Kaso lang yun, medyo nasira lang kredibilidad ni Magalong dahil hindi niya isinama yung dating boss niya, si, si former President uh, Duterte. Pero we hope na uh, itong uh, Mayor for Good Government, Governance Organization, I challenge you. Ito ang issue na i-follow up nyo since sa simulan nyo na. You can really make big noise on this issue at baka ma-elect pa kayo, Senator, <laughs> sa, dahil sa expose na ito. So for now, tayo lang muna po uh, ang uh, mag-iingay dito. So please share this vlog and please tell your friends to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel. Thank you for watching and see you in my next vlog.